Safety precaution. Helmet. Let's go!
Kain muna tayo ng lugaw bago tayo uh, dumiretso sa ating destination. Ito ay lugaw with egg. At may kasama pa siyang free soup. Ang kainan na ito ay dito lang sa may tabi ng kalsada. Ito ay La Presa, dito sa may Barangay Bakir ng Bagabag.
Lugaw Anli dito sa La Presa. Isa tayo.
Unli lugaw with unli soup. At andito na nga tayo sa may tulay na nag-boundary ng Ifugao at Nueva Vizcaya. Papasok na tayo ng Ifugao Province, mga kaibigan. At dahil nga mapuno ang kapaligiran dito sa Ifugao Province ay nararamdaman mo ang malamig na klima dito.
Pag makita nyo na ang bundok na ito ay malapit na kayo sa tulay na kung saan um, maghihiwalay ang Lagawe to Kiangan.
Ito siya mga kaibigan, yung tulay papuntang right ay papuntang Lagawe. Ito naman ay sa Kiangan. Dito kami sa Kiangan papasok dito. Dito kami papasok. Punta tayo ng Kiangan.
At kilala ang Kiangan dahil dito makikita ang Yamashita Shrine or ang Kiangan Shrine. At ayon sa kasaysayan ng ating bansa, dito sumuko si Tomoyuki Yamashita, ang leader ng mga sundalong Hapon noong panahon ng digmaan.
At yan muna ang maibabahagi ko sa ating kasaysayan ng ating bansa. Ipagpapatuloy natin ang ating biyahe papunta dun sa pinakadulo ng Ifugao Province. Ang Ifugao Province ay matatagpuan sa mga bulubunduking bahagi ng ating bansa. Ang mga produkto ng mga naninirahan dito sa Kiangan, Ifugao ay mga gulay, uh, kagaya ng repolyo, carrots, at ang tinuwon na produkto ng Ifugao na nakatanim sa mga rice terraces nila.
Yung mga bundok mga kaibigan, parang puno pa siya masyado. Di pa siya kalbo. Tapos tuktok niya, eh, kita mo yung hamog sa taas niya. Lamig dito. Tahimik. Ginulat lang kami ng malaking aso doon. Sa curve. Yun. May malaking aso doon na humarang sa amin. Tapos muntik na kaming natumba. Tapos pinapanood naman kami. Ginulat lang kami. Malaking asong yun. Saan na ba yun? Tatahulan ko nga din. Babawi nga din tayo.
Mga kamatis ngayon, Papa.
Parang nag-harvest naman na sila sa kamatis ngayon. Tanghali lang pa. Ay, may drone. Ay,
Yung mga kaibigan ng mga bahay sa tuktok ng mga bundok sa baba. Yan. Ang tahimik ng lugar. Walang mga kamatis ngayon. Ano yung hungduan yun, Papa?
Ang nilalakbay natin ngayon ay bahagi na ng Tinoc, Ifugao Province, kung saan dito makikita yung maraming uh, taniman ng kamatis. Nung pumunta kami dito, maraming kamatis, pero ngayon ay wala naman na. Siguro nag-harvest na sila at panibagong uh, tanim naman ng mga repolyo ang mga nakatanim ngayon sa kanilang mga taniman ng kamatis. Ang Ifugao Province ay prone sa landslide kasi nga sa ginagawa nilang gardening ay nawawala na ng mga puno mga bundok nila, kaya prone sila sa landslide.
Lalim oh. So, yun yung mga tanim nila. Ayan. Mga repolyo. Wala na. Noon punong-puno ng kamatis yan nung pumunta kami dito. Ngayon naman repolyo. Wala, kinakainin na talaga ng mga gubot. Oh, kalbo na lahat. Yung tubig nila, oh. Free water. Kaya ang ganda ng tanim nila dito, oh. Hmm? Pagbaba, nakakatakot. Tapos hanggang dun.
Ang luwang. Mga tanim-tanim nila, wala. Puro, puro tanim na. Wala nang mga puro dito mga kaibigan. Puro garden na oh. Sipag talaga nila oh. Ay, mga tanim doon nasa dulo. Yun. Mga andun. Ay, okay. May hanap buhay nila magtanim. Hmm. Ano to, Papa? Repolyo? Ano to mga to? Ah.
Ha?
Gumuguho na oh. Hindi kaya biglang guguho na lang tong bahay na to dyan. Diba?
Mua.
Punta pa tayo doon? Doon makakatira tayo doon?
Ha?
Hanggang saan tayo pupunta?
Hindi. Kasi tayo
Wala, wala, nang, wala na talaga mga puno yung gubat nila oh. Yung bundok nila. Bakit wala kayang nagbabawal sa kanila?
Sino nga ba? Ni gobyerno.
Ha?
Ano ba dito ng gobyerno? Alam mo na.
Yun, lalim ah. Di ba delikado talaga dito? O, tinan mo oh. Yung bundok gumuguho, tapos bahay na dyan. Ganda.
Eh?
<laughs> Ano, diretso? <laughs> Kaya? Kaya? Teka. Doon ba sa dinaanan ng lalaki ng isa? Yung nakasalubong natin. <laughs> Lalagot ako. <laughs> Pag mo itumba. Ah! Madumihan yung paa mo, Papa. <laughs> Lagot tayo. <laughs> Wala na. New highest elevation of the Philippines highway system. Baba tayo mga kaibigan. Nakatakot. <laughs> Walang daan. Mga puno nila mga kaibigan dito. O, tingnan mo. Wala, wala silang ahas dito. Oh. Yan. So, parang talagang walang pumapasok dito na tao. Katakot. Ito yung building na hindi nila natapos-tapos kasi, kasi daw dispute yung lugar na to. So, ayan. Ay, ang lalim. Meron ding butas dito. <laughs> Ano kung di mo alam na may butas pala, no? Ayun, oh, gusto kong pumunta doon. Pero walang daan. Saan ba ako dumaan? Ah, aray ko. Katakot naman. Parang may ahas. May daan ba dyan? Hindi wala man lang ka-trail-trail naman.
Ay, I'm so scared. Diyan na lang. Diyan na lang po. Yung mga puno nila. Hmm. Yung kasama ko. Busy. Ito daw ay Mount Pulag na. So, this, itong kinalalagyan natin is bahagi na ng Mount Pulag. Ito yung part ng Mount Pulag.
Ito yung aerial view ng Tinoc from the top.
Hmm. Kamatis! Ay, ba't ganito ito? Ang ganda talaga ng Tinoc, mga kaibigan. Tignan niyo yun. Parang, parang, hindi ko ma-explain, nalulungkot ako na nakakakita na wala ng mga dahon, yung mga, hmm, wala nang puno sa mga gubat. Pero nakaka-, nakakagandang tingnan kasi everywhere na pumunta ka, everywhere na makita mo is, ayun, may dalawang puntod doon, mga kaibigan. Kasi dito sa, uh, Ifugao Province, kung nasaan yung property nung mga mag-asawa, ganun, pwede nilang ilibing sila doon pag sila'y namatay. Ayan. Ang ganda lang.
At dito na nga natin tatapusin ang ating video ngayong araw na ito. Salamat sa pagsama sa aking biyahe ngayon at hanggang sa muli nating pagkikita. Bye-bye!